Ito yung kalakal na ito. Bali, kung anong mayroon din kami, kalakal, pinapalitan namin ng ganito para kami makadingding sa aming kubo. At saka makapag-atip. Inayos ni Choy ang ano, kumbaga barter ba? Palitan ng kalakal. Kalakal na ba, ba, balanghoy, saging, ganyan, mga gulay. Yun, bibigyan din kami ng uh, kapatiran ng ganito. Kalakal din. Ito pa yung kulang. Ito, papalitan namin ng yero na mga luma. Yung pinagpalitan namin ng barter. Kailangan pa ito may atip hanggang dito. Yan. Kailangan may atip. Yan. Unti-unti, hindi kasi pwede na bukusan mo ng buong araw yung paggagawa ng ganito dahil mayroon din kaming inaasikaso mga pananim. Unti-unti lang paggawa namin. Ganyan lang, yung mga pinaglumaang yero. Wala man tayong pambiling bago. Yan. Kaya binabarter namin yung aming mga pananim, balanghoy, o kaya kamote, o saging, mga gulay-gulay. Pinagpapapalit namin ng ganyan, oh. Yan.